Pag-usapan pa natin ang kwento ni Tatay Ron kasama si Mobile Journo Yeddha Pascual. Yedda, kamusta na ngayon si Tatay Ron? At ano ang kanyang pinagkakaabalahan maliban sa vlogging?
Ayun, Pops J, si Tatay Ron, isa din siyang full-time call center agent.
Mhm.
So, ayun, talagang siksik yung schedule niya. Ang routine niya daw, kinukwento niya sa akin, is 10 p.m. Yung pasok niya sa opisina nila. And then 7 a.m., diretso na siya dun sa dialysis center. Kasi 9:30 yung kanyang schedule.
Mm.
Then kasi yung kada session ng dialysis tumatagal ng 4 hours. So, dun na rin siya nagpapahinga.
Yes, oo.
And then pagkatapos niya doon ay umuwi na siya sa kanila, doon na siya natutulog. So sabi niya nga, time management is the key talaga kapag ka merong ganitong karamdaman.
Oo. Oh, ang pinakamahalaga dito kasi, Yedda, no? Kinakailangan ng pahinga at hindi pala normal ang schedule ng kanyang pagtulog. Buti hindi ito nakakapagpalala doon sa kanyang kondisyon.
Actually, Pops J, nabanggit din ni Tatay Ron sa atin, adjusted na.
Oo. Oo.
Na-adjust niya na yung katawan niya kasi di biro, 9 years na siyang nagpapadialysis. At nakwento niya rin sa akin na malaking tulong yung kanyang company kasi talagang binigyan siya ng time na fix para doon sa kanyang pasok sa trabaho.
Oo, oo.
Kaya meron pa rin talaga siyang time para magpa-dialysis.
Oo. Ito bang chronic disease ni Tatay Ron, gaano ba kalala o paano ba magkaroon ng ganyang karamdaman? Ito ba eh talagang hinang-hina yung kanyang pangangatawan o no, parang normal lang, lalo na after dialysis? Paano ba yan?
Stage 5 chronic kidney disease yung meron si Tatay Ron, also known as kidney failure, tsaka end stage ng renal disease.
Mm. Mm, mm. Okay.
So, yes, Pops J, tama. Delikado yung ganitong stage.
Mm.
Pero pagdating kasi sa mga sintomas, Pops J, kasamaang palad, hindi kasi madedetect o mararanasan ng isang tao kapag nagsisimula pa lang yung CKD. So, unless magsasailalim ka sa mga laboratory test, kagaya ng i-check yung creatinine mo, kasi ayun yung test para malaman kung may CKD yung isang tao. Sa case ni Tatay Ron, ayun nakwento niya sa akin, 1,700 yung creatinine niya. Yung normal na creatinine ng isang male, 90 to 160. So, kanya 1,700.
Oh, lampas sa bubong. Oo, sobra.
Yes, ganun kataas.
Oo. Mm.
Kaya yun na talaga yung recommend sa kanila ng tatlong doktor na talagang dialysis na.
Oo. Yedda, nabanggit din ni Tatay Ron na yung kanyang tiyuhin, merong CKD, tama ba? Oo. And ito ba eh nasa lahi, namamana ba ito?
Yes, Pops J, ayun yung nakwento nga ni Tatay Ron sa atin is takot talaga siya noon na magpa-dialysis dahil ayun yung kinamatay ng kanyang ama, yung nanay niya rin may history ng ganyan, mga relatives niya namatay din sa CKD.
Oo. Mm. Mm.
Pero kasi, Pops J, diabetes at saka hypertension talaga yung main cause ng CKD worldwide.
Mm.
Pero maraming pag-aaral na sinasabi na nasa genes o nasa lahi talaga ito.
Oo.
Same, ayun din yung paliwanag ng doktor ni Tatay Ron na malaki yung chance na nasa lahi talaga at nung siguro early 20s siya, mahina na talaga yung bato niya. Pero habang tumatagal, nagwo-worsen kasi. Kaya ngayon, ayan, stage 5 na yung kanyang CKD.
So, ine-expect niya na ito. So, maaring ginawa niya na ng paraan, no? Nagpalakas siya ng katawan at kung ano-anong pag-iingat sa diet. Minsan, diet may kinalaman yan, ano? Na-diagnose din siya na meron siyang depression, anxiety. Paano niya nilalabanan ito? Palagay ko, yung pagva-vlog ay nakakatulong din, ano? Oo, oo.
Yes, tama ka dyan, Pops J. Ayun, nabanggit nga ni Tatay na talagang isa sa pinakamahirap pag nagdialysis ka is yung mental stress. Kasi, syempre, pwedeng magkaroon ng maraming komplikasyon.
Marami kang naiisip dyan habang nagpapadialysis ka.
Yes, kasi ang sabi niya nga, yung financial, maraming pwedeng tumulong sa'yo eh, pero yung mental stress, ikaw at ikaw lang yung haharap ng problema na yan. So malaking bagay talaga yung pag-vlog sa kanya kasi yung mga feedback ng mga tao, so far, puro good news daw. Kaya ayun, at saka positive outlook sa buhay.
Ito bang ganitong kalagayan sa kanyang kalusugan, eh, meron pa bang pag-asang gumaling ito? Paano niya kinukondisyon yung kanyang sarili?
Ayun, Pops J, nabanggit na din sa atin na talagang ramdam niya na talagang nag-improve talaga siya physically, emotionally, mentally.
Oh, that's good. Oo, oo.
Yes, 9 years, di ba? Hindi biro na every other day, routine mo na talaga magpa-dialysis, di ba, ng 4 hours.
Oo, oo.
So, napansin niya, nabanggit niya sa akin na kung ikukumpara siya dati, nagagawa niya na yung mga nagagawa niya noong hindi pa siya diagnosed with CKD. Nakakapagbakasyon, nakakagala with family, andyan yung grocery. So yung mga maliliit na bagay, nagagawa niya na ngayon.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.